Basta sabihin ko sa iyo, si Richard na sa akin ngayon. Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan. Diba? Richard, trabaho ng trabaho, ang isa nag-ualdas ng pera. Yun lang masasabi ko dyan.
Ina ni Richard na si Annabelle Rama ibinuking sa publiko kung anong klaseng asawa si Sarah Lahbati sa anak nitong si Richard Gutierrez. Alamin at panoorin ang buong detalye. Kamakailan nga ay gumawa rin ng ingay sa mundo ng social media ang mag-asawang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez dahil sa bali-balitang hiwalay na nga ang dalawa. Based kasi sa Instagram account ng actress model ay tinanggal na nito ang apelidong Gutierrez sa pangalan nito sa kanyang social media account, kaya naman naging mainit na usap-usapan na hiwalay na ang dalawa. Sa mga kumakalat na screenshots ay makikitang nakalagay pa sa Instagram account ng aktres ang apelyido nitong Gutierrez November 12 taong kasalukuyan. Kalaunan naman ay unang napansin ng mga mapanuring mata ng mga netizens ay tinanggal na umano ng aktres ang apelyido ni Richard sa kanyang pangalan. Kaya naman dito pa lang ay mapapansin na talaga ng mga netizens na may something na sa kanilang relasyon kahit na wala pang kumpirmasyon mula sa dalawa. Ayon naman sa interview sa ina ng aktor na si Richard Gutierrez ay mapapansin talaga sa tono ng pananalita pa lang nito na may hindi pagkakamabutihan ang dalawa. Bukod pa dito ay parang may nagawang malaking kasalanan ang aktres dahil makikita sa mukha ng ina ni Richard na si Annabelle Rama na parang galit ito sa aktres na si Sarah Lahbati. Bukod dito ibinahagi pa ni Annabelle Rama sa isang panayam sa kanya na magse-celebrate sila ng Christmas at New Year kasama ang buong pamilya nito sa Japan. -1, hirit pa nito na para bang pinatatamaan nito ang aktres na si Sarah Lahbati. Todo tanggol pa si Annabelle Rama sa anak nitong si Richard sa gitna ng usap-usapan na hiwalay na ang aktor sa asawang si Sarah Lahbati. Sa panayam kasing ito ipinangalan daka ni Annabelle kung gaano kasipag at good provider ang anak na si Richard habang dini-describe din ito ang dati niyang manugang na bulagsak daw sa pera. Nakikita mo naman hindi ko na kailangan pang magsalita dahil si Richard trabaho ng trabaho samantalang yung isa nagwawaldas ng pera, yun lang ang masasabi ko dyan, sabi pa ng ina ni Richard na si Annabelle Rama. Bukod pa dito inamin din ni Annabelle Rama na isang buwan nang nasa bahay niya si Richard at paunti-unti na itong naglilipat ng kanyang gamit sa Alabang at tuluyan ng hihiwalayan ang asawa nito. Hindi ko siya nakakausap at wala akong time na makipag-usap sa kanila, dagdag pa ng aktres. Anong masasabi mo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.